Sa pagpapatuloy ng ikapitong serye ng mga pagtuturo patungkol sa panalangin, tayo ngayon ay nasa ikaapat na aralin at ito ay nagsasabing manalangin ayon sa kalooban ng Diyos. Para sa ating susing talata, ito ay matatagpuan sa Unang Juan, Kabanatang 5, talatang 14 hanggang 15. Ito ang ating kapanatagan sa pakikiharap sa Kanya. Kung tayo'y humihingi ng anumang bagay na naaayon sa Kanyang kalooban, tayo'y dinirinig niya. At kung alam nating dinirinig niya tayo, anumang ating hilingin, alam din nating tinanggap na natin ang ating mga hiniling sa Kanya. Isa sa pinakamalaking pagpapala sa buhay Kristiyano ay ang katiyakan tayo'y dinirinig ng Diyos kapag tayo'y nananalangin. Ngunit ang pangakong ito ay may kalakip na banal na kondisyon. Ang ating mga panalangin ay dapat ayon sa kanyang kalooban. Ngayong araw, ating tatalakayin kung ano ang ibig sabihin ng manalangin ayon sa kalooban ng Diyos at kung paano ito nagdudulot ng kapayapaan, layunin at kapangyarihan sa ating buhay panalangin. Kumpiyansa sa plano ng Diyos. Kapag alam natin tayo'y nananalangin ayon sa kalooban ng Diyos, maaari tayong manalangin ng may buong kumpiyansa, hindi may pag-aalinlangan. Sinabi ni Juan, ito ang ating kapanatagan sa pakikiharap sa Kanya. Ang salitang kapanatagan ay nagpapahiwatig ng katapangan, kalayaan at kasiguruhan. Hindi tayo mga estrangherong kumakatok sa pinto ng isang malayong Diyos, kundi mga anak na nakikipag-usap sa ating Ama sa Langit. Ang ating kumpiyansa ay hindi nagmumula sa galing manalangin, kundi sa kaalaman na tayo'y nananalangin ayon sa kanyang plano. Ang kalooban ng Diyos ay laging nakaugat sa kanyang ganap na kaalaman, tamang panahon at pag-ibig.
Kapag tayo'y nakaayon dito, tayo'y nananalangin hindi dahil sa pag-aalala, kundi sa pananampalataya. Isipin mo ang isang bata na may kumpiyansang humiling sa kanyang mapagmahal na magulang ng isang mabuti at tamang bagay. Hindi sila nag-aalinlangang marinig sila, nagtitiwala sila dahil kilala nila ang ugali ng kanilang magulang. Ang iyong panalangin ba'y may kumpiyansa o puno ng takot at pagdududa? Ang panalangin ayon sa kalooban ng Diyos ay nangangahulugang pagtitiwala na alam niya ang pinakamahusay para sa atin. Pagtuklas sa kanyang kalooban. Upang makapanalangin ayon sa kanyang kalooban, kailangang alamin muna natin ang kanyang kalooban. Minsan ang tanong ay hindi kung nakikinig ba ang Diyos, kundi kung tama ba ang ating ipinapanalangin. Upang malaman ang kanyang kalooban, dapat nating malaman ang kanyang salita. Hindi nakatago ang kalooban ng Diyos. Ito'y inihahayag sa kasulatan at pinagtitibay ng Banal na Espiritu. Sangayon sa sulat ni Pablo sa mga taga-Roma, Kabanatang 12, talatang 2. Sabi doon, malalaman ninyo kung ano ang mabuti, kalugod-lugod at ganap na kalooban ng Diyos. Kapag binabago ng salita ng Diyos ang ating isipan, nagbabago rin ang ating mga hangarin. Gumugol ng panahon sa salita ng Diyos. Hayaan mong hubugin nito ang iyong mga panalangin. Tanungin mo ang Diyos, Panginoon, ano ang ginagawa mo sa sitwasyong ito? Paano ako makikibahagi? Habang lumalalim ang pagkakilala natin sa Diyos, lalong lumilinaw ang kanyang kalooban. Pagsuko, hindi pagpilit. Ang panalangin ayon sa kalooban ng Diyos ay nangangailangan ng puso na nagpapasakop, hindi ng pusong nagmamadaling kontrolin ang sitwasyon. Marami sa atin ang nananalangin hindi para mangyari ang kalooban ng Diyos, kundi para aprubahan ang sarili nating kagustuhan. Ngunit si Jesus ay nagpakita ng mas dakilang halimbawa. Sa Getsemani, nanalangin siya, hindi ang aking kalooban, kundi ang sa iyo ang mangyari.
Ang pagsuko ay hindi kahinaan. Ito ay lakas na nasa ilalim ng kapangyarihan ng Diyos. Ito ang pagtitiwala na alam ng Diyos ang pinakamahusay, kahit ang sagot ay hindi o maghintay. Ang mga panalangin ng pagsuko ay hindi mapilit. Ito'y pagpapasakop. Ang isang marinero ay hindi nilalabanan ng hangin. Inaayos niya ang layag upang sumabay dito. Ganon din sa panalangin. Hindi pakikipagbuno sa Diyos upang mangyari ang gusto natin, kundi pag-aangkop ng puso ayon sa kanyang daloy. Isuko ang iyong inaasahan. Manalangin na bukas ang puso sa anumang tugon ng Diyos. Huwag pilitin ang Diyos. Pagkatiwalaan ang kanyang puso. Magpahinga sa kanyang kapangyarihan. Kapag tayo'y nananalangin ayon sa kanyang kalooban, maaari na tayong magpahinga na alam nating siya ay kumikilos. Sinabi ni Juan, kung alam nating dinirinig niya tayo, alam din nating tinanggap na natin ang ating mga hiniling sa Kanya. Hindi ito basta pag-asa, ito ay panatag na kasiguruhan. Kahit hindi agad dumating ang sagot, tayo'y dahil inilagay na natin ito sa kamay ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos. Ang kanyang kapangyarihan bilang hari ay nangangahulugang siya ang may kontrol sa tamang panahon, sa paraan at sa magiging resulta. Pagkatapos manalangin, huminto ka sa pag-aalala, magsimulang magpahinga. Ang pananampalataya ay hindi laging may instant na sagot, ngunit may matatag na pagtitiwala. Minsan, ang pinakadakilang pananampalataya ay hindi nasusukat sa lakas ng panalangin, kundi sa kapayapaan ng paghihintay. Halimbawa sa Lumang Tipan, mapagpakumbabang tugon ni David sa pangako ng Diyos sa Ikalawang Samuel, Kabanatang 7, talatang 18 hanggang 29.
Matapos bigyan ng Diyos si David ng pangakong tatatag ang kanyang trono magpakailanman, hindi siya humiling ng higit pa. Nanalangin siyang may pagpapakumbaba at pananampalataya. Hindi niya pinilit ang Diyos. Pinuri niya ang ginawa ng Diyos at sumusunod sa plano nito. Sabi ni David, "Sino po ba ako, Panginoon Diyos, at ano ang aking angkan upang ako'y dalhin ninyo sa ganitong kalagayan?" Nagtiwala siya sa kalooban ng Diyos. Hindi niya sinubukang baguhin ito. Siya'y nagpahinga. Bilang pangwakas, ang pananalangin ayon sa kalooban ng Diyos ay hindi paghahanap ng formula. Ito ay pagbuo ng relasyon. Ito ay pagkilala sa Diyos, pagtitiwala sa Kanyang plano, pag-aangkop ng puso sa Kanya, at pagpahinga sa Kanyang kapangyarihan. Ang mga panalangin mo ba ay naaayon sa salita ng Diyos o sa sariling kagustuhan? Ikaw ba'y nananalangin ng may kumpiyansa o nagsusumikap ng walang pagsuko? Maging uri tayo ng mga taong nananalangin ng may tapang, nagtitiwala ng may kapayapaan, at namumuhay na nakaayon sa kalooban ng Diyos. Naway sumabay ang ating puso sa panalangin ni Jesus, hindi ang aking kalooban, kundi ang sa iyo ang mangyari. Salamat po.